Mainit. Masarap. At malasa. Sa presyong abot kaya at patok sa masa. Yan ang mga nakakagutom na pagkain na handog sa inyo ng Boy Bondat, kaibigan. Kung nagutom ka sa nakita mo, siguradong mas masasarapan ka sa sasabihin ko. Did you know that Boy Bondat is a franchise restaurant that serves delicious, well-loved Filipino dishes na talagang hinding-hindi mo pagsasawaan? Bukod sa mga pagkain ito, handog din ng Boy Bondat ay negosyo para sa bawat Pilipino. Ang traditional na Boy Bondat franchise restaurant business ay nagkakahalaga ng 3.5 million pesos. Pero times are changing. Alam natin lahat yan. And more than ever, mas marami ngayon ang naghahanap ng alternative way para kumita. Kung ikaw na nanonood ngayon ay naaapektuhan sa panahon na dinadaanan nating lahat, whether nawalan ka ng trabaho o hanap buhay, o simpleng naghahanap ng dagdag na pagkakakitaan. Well, this is for you. Dati-rati, sabi ko nga, na kailangan mo ng at least 3.5 million pesos para magkaroon ka at masimulan ang iyong Boy Bondat franchise restaurant. Pero dahil sa kagustuhang makatulong ng mga may-ari na sila Jonathan So, ang presidente, at Carlito Macadangdang, ang vice-presidente ng Boy Bondat, sa mga kababayan natin na magkaroon ng magandang pagkakakitaan sa panahong ito, maaari ka nang maging isang online franchisee ng Boy Bondat sa special promo online franchise price na 15,888 pesos lamang. Kaibigan, tama ang narinig mo. Cellphone lang at may internet connection ka. Pwede ka nang magnegosyo online. Kasama sa pagiging online franchisee mo sa Boy Bondat, ang iyong online shop link na kung saan dito mamimili ang mga kaibigan at kakilala mo online. Ipopost mo lang at isi-share ang iyong Boy Bondat shop link sa social media at kapag may nag-order doon, pwede ka nang kumita ng up to 20% sa bawat order sa shop link mo. Halimbawa, merong nag-order worth 1,000 pesos mula sa iyong Boy Bondat online shop link. Automatic, meron kang 200 pesos doon. Kung merong nag-order online sa iyong Boy Bondat shop link, let's say at least 10,000 pesos sa isang araw, meron kang 2,000 pesos na kita sa araw na yun. At ang maganda dyan, pwede kang kumita ng hanggang 60,000 pesos sa isang buwan nang nasa bahay lang. Convenient, safe, and efficient. Dahil si Boy Bondat na rin ang magpo-process ng mga online orders mo, ang magbu-book ng door-to-door deliveries, at ang mag-aasikaso ng inventaryo, at pati ang pag-process ng komisyon mo. Lahat yan, sagot na ni Boy Bondat. Yan ang online negosyong panalo. May bonus pa sa 15,888 pesos na kapital mo sa Boy Bondat. You will not only get one concept na ititinda online, but seven food franchise concepts. Kasama sa kapital na pinuhunan mo ay ang pagiging online franchisee ng iba pang konsepto na nagkakahalaga ng original total franchise price of 5.2 million pesos. Ang Siopao da King, Potato King, Noodle House, Burger Factory, Mang Bok's Lechon Manok, at ang sikat na Siomai King. All these for the special promo franchise price of 15,888 pesos. Kaya kaibigan, tara na at kumita sa negosyong patok sa panlasa at napapanahon sa masa. Maging isang Boy Bondat online franchisee at magkaroon ng pagkakataong kumita ng hanggang 60,000 pesos sa isang buwan nang nasa bahay lang. Kaibigan, ngayon na!